Labo ang tubig.
Oh. May natapakan ako.
Ha?
May natapakan, pre.
Ano yan?
May paa. Ayan.
Ah!
Oh, ito.
Ah, sino pare yan?
Pare, alam. Baka.
Ah, o kaya daw, kaya.
Ano na? Kaya daw ko na yan. Uy, tapakan.
Ah, sino yan?
May tao, may tao. Tao.
Nakabao mo sa putik.
Bati na, bati natin, bati natin. Ah, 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 ah.
Ay, agay. Ah, sino pare yan? Ay, agay.
Ay, ano mo? Uh. Tabi na, tabi, tabi, tabi.
Buhatan na sa tabi, buhatan sa tabi.
Tabi, oh, sungi, sungi, sungi. Hawak dito, hawak eh, sungi.
Dali, ano sa tabi?
Tabi, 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 tabi.
Ay, sus.
Kaya nangyari dito.
Ay, ano na yan?
Oh. Busi, busi. Busi, busi.
Hanlawi, hanlawi. Ay, ano nangyari diyan?
Ano nangyari? Ano, ulo natin. Eh. Bagay.
Kilala niyo yan?
Ewan ko. Nasaan yan?
Ha?
Ewan ko. Oo.
Ay, sus.
Tao mo yan. Busi, busi.
Busi, busi. Buhay pa kaya?
Busi pa.
Ha?
Ewan ko. Nahinga, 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 nahinga.
Tingnan pare kung buhay pa.
Oh. Sa tubig. Kapra. Suya ko.
Ay, kawawa naman ano.
Uy, kawawa naman. Oh.
Lasing siguro pare yan.
Ay, baka. Natapakan ko dito.
Ay, sus.
Suya ko, suya. Dito.
Tabi-tabi pa, tabi-tabi pa.
Doon sa tubig, doon sa tubig. Para maugasan.
Ay, lasing yan. Bumangon sa putik.
Baka.